Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra. Ngayong Miyerkules, Pebrero labindalawa, habang ang snow moon ay nagpapalaganap ng malambot at pilak na liwanag sa kalangitan, isang napakagandang pagkakataon ito para sa iyo, Libra, upang yakapin ang iyong likas na alindog. Ikaw ay ipinanganak na may kakayahang magdala ng liwanag sa anumang silid na iyong pinapasok, at sa araw na ito, lalo pang pinapalakas ng enerhiya ng buwan sa Leo ang iyong kakayahang makipag-ugnayan sa iba. Ang iyong likas na karisma ay nagiging mas matingkad, mas kaakit-akit, at mas makapangyarihan sa harap ng mga taong iyong nakakasalamuha. Hayaang ang liwanag na ito ay magningning sa iyong buhay, hindi lamang sa iyong mga pakikipag-usap at relasyon, kundi pati na rin sa iyong personal na paglalakbay tungo sa mas malalim na pag-unawa sa sarili. Ang iyong natural na karisma at ang pagtanggap ng iyong liwanag. Ang pagiging Libra ay isang pagpapala, lalo na pagdating sa kakayahan mong bumuo ng koneksyon sa iba. Ikaw ay isang taong marunong makinig, marunong umunawa, at laging nagdadala ng kalmado sa isang magulong sitwasyon. Subalit, ngayong araw, hindi lamang pakikipag-ugnayan sa iba ang dapat mong pagtuunan ng pansin, ito rin ang tamang oras upang ipagdiwang ang iyong sariling liwanag. Napakadali para sa iyo na ipagkaloob ang iyong enerhiya sa iba, ngunit ito ay isang paalala na nararapat ding pag-alayan mo ng oras at pagmamahal ang iyong sarili. Tanungin ang iyong sarili, ako ba ay nagbibigay ng parehong pagmamahal at pangunawa sa sarili ko katulad ng ibinibigay ko sa iba? Kung ang sagot mo ay hindi, ngayon ang tamang araw upang balansihin ang iyong atensyon sa sarili mong pangangailangan. Ang pagiging bukas palad ay isang biyaya, ngunit hindi mo dapat kalimutan na ikaw rin ay nangangailangan ng pagmamahal, pag-aruga, at pagpapahalaga. Ang enerhiya ng paghahanap ng balanseng panloob. Habang dumadaloy ang araw, maaaring maramdaman mo ang isang uri ng hindi maipaliwanag na pagkabalisa o kawalan ng direksyon. Isang pakiramdam na para bang may isang bagay na kulang, ngunit hindi mo ito agad matukoy. Ang damdaming ito ay hindi isang hadlang kundi isang pagkakataon upang pag-isipan kung saan mo nais italaga ang iyong enerhiya.
Ano ang mga aspeto ng iyong buhay na nangangailangan ng masusing pagsusuri? Saan mo gustong ilaan ang iyong oras upang mas maramdaman ang kapanatagan? Ang pagiging isang Libra ay nangangahulugan ng paghahanap ng balanse sa lahat ng bagay, ngunit tandaan na hindi palaging posible na mapanatili ang perpektong pagkakapantay-pantay sa lahat ng oras. Minsan, kailangang tanggapin na may mga araw na mas nakatuon tayo sa isang aspeto ng ating buhay kaysa sa iba. At iyon ay normal. Ang mahalaga ay ang patuloy na pagninilay at pagtuklas kung paano natin mas mapapanatili ang ating panloob na kapayapaan sa kabila ng mga pabago-bagong sitwasyon. Pag-iingat at pagtitiwala sa intuisyon. Sa araw na ito, ang pagiging alerto at mapanuri ay magiging isang mahalagang kasangkapan sa iyong paglalakbay. Maraming enerhiya ang umiikot sa paligid mo, at maaaring makatagpo ka ng mga tao o sitwasyon na tila hindi ganap na nagpapakita ng kanilang tunay na intensyon. Ngunit hindi ito dahilan upang mawala ng tiwala sa iba, sa halip, ito ay isang paalala upang maging mas mapanuri at mas matalas sa pagbabasa ng mga tao at pangyayari sa iyong paligid. Ang iyong intuisyon ay isa sa pinakamalakas mong kakayahan. Kung may isang bagay na hindi mo lubos na nauunawaan, o may isang tao na tila may itinatagong intensyon, pakinggan ang iyong panloob na tinig. Huwag agad magdesisyon nang hindi muna pinag-iisipang mabuti ang bawat hakbang. Ito rin ay isang magandang araw upang maglaan ng oras sa pagninilay at pagre-reflect sa mga nararamdaman mo, kung ito man ay isang hindi maipaliwanag na kaba o isang pakiramdam ng hindi pagiging komportable sa isang sitwasyon, bigyan ito ng pansin. Minsan, ang ating katawan at isip ay nagpapadala ng senyales upang bigyan tayo ng babala o gabay sa tamang landas. Ang kapangyarihan ng kabutihang loob at pagtulong sa iba. Sa gitna ng mga enerhiyang bumabalot sa iyong araw, isa sa pinakamalakas mong sandata ay ang iyong likas na kabutihang loob. Ang pagbibigay ng tulong at inspirasyon sa iba ay isang bagay na natural sa iyo, at ngayong araw, ito ay mas pinalalakas ng enerhiya ng buwan. Sa maliliit o malalaking paraan, subukan mong magbigay ng liwanag sa buhay ng iba, kahit isang simpleng pagngiti, pagpapahayag ng pasasalamat, o pagsasabi ng magagandang salita ay may kakayahang baguhin ang araw ng isang tao. Ang iyong presensya ay isang regalo sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ipagpatuloy mo ang pagiging isang haligi ng suporta at isang taong nagbibigay ng pag-asa sa iba. Tandaan, kahit ikaw ay isang Libra na likas na balanse at mahinahon, hindi mo kailangang piliting maging perpekto. Ang pagiging tunay sa iyong sarili ay sapat na upang maging inspirasyon sa iba.
Maswerteng mga elemento para sa araw na ito. Maswerteng kulay, asul. Ang asul ay sumisimbolo ng kalmado, katatagan, at mental clarity. Ang pagsusuot o pagkakaroon ng bagay na may ganitong kulay ay maaaring makatulong sa iyong pagninilay at pagbabalik ng balanse sa iyong emosyon. Maswerteng numero, lima, siyam, at labing isa. Ang lima ay sumisimbolo ng pagbabago at pakikipagsapalaran, ang siyam ay may kaugnayan sa espiritualidad at mas malalim na pag-unawa, at ang labing isa ay isang numero ng inspirasyon at panloob na kaliwanagan. Maswerteng gawain, maglaan ng oras upang isulat ang iyong mga iniisip at damdamin sa isang journal. Ang pagsulat ay isang epektibong paraan upang maproseso ang iyong emosyon at magkaroon ng mas malinaw na direksyon. Maaari ka ring maglaan ng oras upang makipag-usap sa isang taong pinagkakatiwalaan mo upang mas lalong mabawasan ang anumang bigat na iyong nararamdaman. Payo at pagninilay para sa araw na ito. Ngayong araw, yakapin mo ang iyong sariling liwanag. Huwag matakot na ipahayag ang iyong sarili at ipakita sa mundo ang iyong tunay na kakayahan. Ikaw ay isang Libra, isang taong puno ng alindog, talino, at kakayahang pagandahin ang mundo sa pamamagitan ng iyong presensya. Sa pagtatapos ng araw, magpasalamat ka hindi lamang sa mga positibong bagay na nangyari, kundi pati na rin sa mga hamon na iyong hinarap. Ang bawat pagsubok ay isang hakbang patungo sa mas matibay at mas matalinong bersyon ng iyong sarili. Tandaan, hindi mo kailangang hanapin ang balanse sa labas ng iyong sarili. Ang tunay na kapayapaan at harmonya ay nagsisimula mula sa loob. Magtiwala ka sa iyong sariling landas, at tandaan na ang iyong liwanag ay sapat upang gabayan hindi lamang ang iyong sarili, kundi pati na rin ang iba. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.